Update po tayo dito sa bahay. We are on day 6. Ito, pinipinturahan namin ng mga ang cyclone wire. Water-based siya, kabsat, kasi natanggal agad-agad sa tubig. So pag yung hindi kasi water-based, you have to use thinner to clean. Right? Yeah, so look at the surroundings. Malinis-linis na siya. At nililinisan nila yung area doon. Yan. Nagpapadeliver more tayo ng crushed sand. Tatlong load yan. Hintay pa natin ang darating. Tapos, meron ng mga halaman. Malaki ang difference na tignan ng bahay ay may halaman. Sabi ko nga, it's not my house without halaman. So we have to have halaman. Yan. Sabi ng tiyuhin ko, yan daw ay damo sa bundok. And then, we have a beautiful, ano tawag dito, Albert, sa halaman na to? Rubber tree. Ay, this is the one that I have in the house, right? But mine is white. Yeah, mine is white. And then, ang ganda-ganda nitong aking halaman. Bougainvillea with different colors. Parang ano yata yun eh, may yellow, may orange, may red, may pink, may white, deep pink, purple, at saka ito, I don't know what you call this. It's a mixture. So there are like 8 flowers in one bougainvillea tree. Ayan, malinis-linis na ang harap. Yan, pinalinis din natin dyan. Punong-puno ng kabakiran na tawag nila sa Ilocano. I don't know how to call it. And then they started, it's early morning, Thursday. So, nag-uumpisa pa lang sila. Itong ating tiles sa living room area. Yan. Tapos, ayan, tapos na yung ceiling with, ayan doon, may design siya. So, and then over here, tapos na rin dito. Now they're working. Ay! Nilagay nyo na to?
Hindi na po, ma'am.
Ha? Kaya pa na, pwede na. Pwede na umapak. Now they're working now on the, ano, on the master bedroom. Maglalagay na kayo ng ceiling, di ba? Maglalagay na kayo ng PVC? Maglalagay na sila ng PVC.
So, this is just day 6. Yan. Tapos, marami sila din na kino-correct na mga mali ng mga naunang nag-work dito. So, ang mga electricity is substandard. Hindi siya nailagay sa mga dapat na standard height. Yan. Pero magagaling ngayon itong mga nandito. They will correct it. And then, ayan pa yan, oh, nagtibag sila kasi hindi nakaabang ito. Dapat ginawa to ng mga naunang nag-work. Hindi nila yan ginawa. So, yan. And then, we're trying to punta tayo dito sa likod. Naghahanap ako ng magwawalis kasi pag nag-try ako magwalis, masakit sa likod. Ayan, inaayos ng mga outside laborer ang hagdan, ang bridge doon para malagay nila yung mga nakatambak doon sa kabila na pag-aari ng aking kapatid. So, yan, medyo malinis-linis na dyan. Naglinis na sila. So, ngayon, natambakan na yung balon na mali ang lagay. Ayan. So, we're getting there, guys. We're getting there. At ipapatrim din natin tong kawayan kasi yung pumupunta masyado dito and then it's maraming dahon na napupunta sa mga drum ng tubig. Eh, kailangan pa nila yan. Yan. So, ito ang ating update on day 6. Yan. Boyet, namulto ka ba dito kagabi? Mag-isa ka?
Wala, wala.
Walang multo?
Yung mga pusa.
Oh. <laughs> So, walang multo. <laughs>
Isipin mo naman, walang multo.
Dati dito, kamanggahan. Kaya sabi nila maraming multo. Oh, ayan, pag aanohin nila, ni matanggal to kita nga kawayan eh, oh. If they will do what they were planning. Yan. Yun. So, yan. Ito yung mga in-order natin kahapon na kailangan natin ng mahahaba. So, yung mga mahahabang PVC panels, kailangan kasi natin ng 12 feet to 13 feet. Eh, wala. So, we have to order 16. Kaya mas mahal. Ganyan yung kulay siya. Imimix nila sa mga dark. Alright. Pag ano, itatanim na rin natin yung lemon. Not now.
Ah, may So ngayon magluluto tayo ng monggo. Nagpabili ako sa kay Ray, yung tricycle driver, ng dalawang baso ng monggo. Binilan ako ng dalawang gatang. <laughs> Lagyan natin ng malunggay galing sa tabi-tabi ng daan. So, yun ang iluluto natin ngayon for lunch. Diba? Ayan, oh. Tapos, gigisa lang natin ng with konting karne. So, mamaya ulit. Sige, magmerienda na kayo. Update tayo, update. So, ayan o, tignan nyo. Kanina pa si JR dito, ang ating electrician, kasi ang dami niyang kinokorek. Yung mga hindi nalagyan ng abang-abang, ang dami niyang mga kinokorek. Ginagawa niyang standard kasi maraming substandard. So, kinakabitan muna nila ng electrical wirings bago lagyan ng PVC pipes. Yan. Dami niyang ginagawa pa, oh. Kanina pa siya, oh. Oh. Dami kasi. Yan natin. Tayo tayo sa kabila. Yan naman, nilalagyan yung isang room ng tiles. Hindi pa makikita masyado yet, but gray. Yan. Tapos, tingnan natin si Albert. Hindi ko muna siya nasanahang mag-paint because andun siya kasi nagluluto ako. Pero nagbubuhat ako ng buhangin. Ayan ang binubuhat kong buhangin, oh. Oh. Mula doon, dami-dami, oh. Dadalhin ko dito para hindi sila masyadong mahirapang magbuhat pa ng malayo. Yan. Habang nagsasaing tayo ng kanin. And, shh! Hala, makakatay ko tong manok na to. Go! Tapos nagluto tayo ng alamang. And then, charan! This is our monggo. Which is luto na. Yan, sarap nito. Hindi siya maalat. Sibuyas lang hinalo natin kasi wala tayong bawang. Ngayon mag-clean up na tayo.
Ginagawa lang. So, para pala yung paglagay lang ng isang ganyan is hindi bababa ng 5 minutes.
Depende rin po, ma'am.
Alright, so we start. Ginagawa niya para makita niya yung kinakailangan niya pang dagdagan. Para sa ganun is talagang lapat na lapat. Very, very thorough. See that? After niyang pinukpok para makita niya yung saan yung kulang. Fill in niya. Ayan yung semento plus adhesive yan. Combined semento plus adhesive.
Yan. Para lahat ay walang hollow, walang butas. Kasi pag hindi talaga ganyan, yung the tendency mabagsakan lang, mababasag. Tapos nalagyan niya ng adhesive. Pure na adhesive yon. Adhesive cement. So, sa isang very thorough na naglalagay ng tiles, talagang matagal pala. Kasi sinisigurado niya na lapat na lapat. Ano ang measurement ng cement tsaka adhesive? 1 is to 1?
Yes, ma'am.
Yan. Yan, purong adhesive na yun. And then, he's gonna put back the tile. Boom. Ayun. And then, papalpakin niya. Then, hugasan niya yung mga lumabas na adhesive. Tapos, i-grout nyo, ano?
Oo, ma'am. Maglamisan po tapos igagrout ko po pagkatapos.
And then, nile-level niya. Make sure na pantay-pantay. Yan. Ganyan po paglagay ng 60 by 60 na tiles. Yan. And then, pupunasan pa niya.
Okay. Now let's go to the other room.
May gatag na pare.
Dadaan ka dito? Tingnan mo. Paglagay niya. Kina-cut nila. Kasi 16 feet yan. Anong kailangan mo dyan? 12?
Yes, ma'am.
12. So, nagka-cut sila. Wala kasing eksaktong 12 feet na mabibili sa
Ano ba sa testing nyo? I-testing nyo.
Kasi ka-cut. Then they click it.
Tapik yun yung mountain, manong tapik yun. Ano, tapik yun. Nga pala.
May bayad tayo.
Napalawi.
Ipalungan na lang. Ka, magdidipit sa pare, talong basketball.
Anong buhay? Bigyan niyo ba? Extension.
Okay, so gano'n naman ang process niya. Ayan, may mga design pa yan.